Yeah. Yo. Yo, asa na kayo? Dito na kami. Let's go. Aba, ay kayo. Na kami papunta na sa ilog. Sige, dali. Let's go. Yan. Yo, punta kami ilog. Kasama ko na naman ang ating kaibigan Coast Guard. Let's go. <laughs> Yo, bili kayong pulutan kay Kuya.
Pulutan ni High.
Shout out, taga Sariaya pa pala to. <laughs>
Sandaan lang.
Stop over muna. Kaya nga. Let's go. Yan, dini na pare ang daan. Ha? Yan. May dam. Yo, dito kami sa disyerto.
Ano ba natin ito? Yan yata. May daan doon.
Yo. Yo, dito kami sa disyerto. Naliligaw kami. Sa Dubai.
Walang daan. So, isang baba dyan.
Ay, hanapin natin. Baka nga doon ang daan. Let's go. Dito kami sa desert. Nakapag-church. Yo, let's go. Tayo sa ilog. Yo, dito kami. Let's go. Yo. Kami sa ilog. Liligo muna. Lagay natin ang laman, yung nagbabagang beer. Let's go. Let's go.
Hindi lang, hindi lang ako to.
Hindi. Up. Oh. Ang dami namin invite dito. Hagis ako ng patuka. Naglapitan ng mga chick. Yo, bounce na kami. Uh, peace pa muna, peace pa muna. Yun, gotta go. Yo, second time around. Gabi na. Let's go. Sundot.
Hindi kami nag-inom dati.
Oh.
Di ba tayo?
Second time around. Kakatapos lang namin mag-ilog. Dayo naman dito sa Daang Bakal naman. Sama pa rin. <laughs> Lifeguard ng buhay. Yes, yan.
Yo, dito kami. Lalakad kami ni Toys. Oh, kita pa. Hindi nakita yata sa vlog. Let's go. Yung.
Mm.
Tilapia. Yan. Nandali namin. Let's go.
Oo, yun ang gusto ko pare. Malamig.
Yo!
Ang pera.
Dito na kami.
Pinapasok ng inay sa
Dito na. Yan.